One, si Nins, Ching, V, Sit, V, Me. Unsa man kada uy mga kuan. Putol-putol. Ato bang ba one to arap one to mga wanted din siya, mga wanted. <laughs> Okay. Dakuas ba ni Ching Ching uy, mga Ching. Welcome to canteen. At may mga uniform na rin sila. Oh, pak. Oh. Dito ka.
Taga-kante, kay red ko.
Walis ka dito, kaya wala mo ka din eh. Sa tindahan yan sila doon ng TLB. Ha? Igang, huwag ka mo reklamo. Hindi ka na magbayad niyan.
Oh, di ba?
Mainit daw dito. Wala pa, ah, Nina, oh. Mura mag nagbebenta ng mineral water, nin. Mura mag Aqua Plus. Ay, sana. Ay, iba mo sa inyo. Yan yung ahead kasi si Nina. Ah, majority. Blue man sa kanya. Ah, sila.
Di ba tsada tanaw no?
Maganda ang uniform pero dagko lang og mga tiyan.
Mo na gina taga kantin, makita gyud.
Pag mga taga-kantin, ang lalaki ng mga tiyan, oh, di ba? Tanawa.
Kusina.
<laughs> Unsa na di ay galis na ni ah? O mura gyapon. O mo na mag-diet mo. Ang tataba niyo na kasi. Yan, Auntie ah, si Auntie LB, ito dito pod. Mga laki ka nagkuan man nag
Di na mo pa picture to mga laki sa dahil pag-ilis na.
Yan pa yung ulam namin ngayon ay munggo. Dapat magpicture mo tanan. Pag-ilis mga laki, ah, may pata. May siomay din sila. May skindy din sila. Ah. Tapos ako mag-video sa mga laki kanina, tingnan kung ano mga ginagawa nila. Nagluto mo sila pato. Binawasan daw nila, naglinis kasi sila ng kulungan ng pato. Tapos sabi nila, bawasan daw kasi masyadong marami. Kinakain daw kasi ng mga lalaking pato ang mga itlog nila. So, pupuntahan natin yung mga boys kasi nagbawas sila ng pato. So, nagluto sila ng dalawang lalaki kasi parang anim yata yung lalaki namin na pato. So, kailangan bawasan kasi sila yung kumakain doon ng mga itlog ng babaeng pato. So, hindi sila naka-uniform kasi nag-ayos sila ng mga bato sa niyugan. Ay, niyugan? Ilugan. Ah, ay, luto na. Ayan po sila. Halapak. Ayan yung pato. Dalawang pato, niluluto ng mga mukhang pato. Ang luto to, adobong.
Adobo kita.
Adobo with gata. Request yan ni Gwen Komang. Pero yan naman talaga masarap na luto ng pato. Inaadobo siya with gata. Hala, ang sarap. Ano po. Nilagyan din siya ng tanglad para pang wala ng langsa, tsaka pampabango din.
Sarap. Yan po yung lunch namin ngayon. So ito na po yung update ng kanilang inaayos na bato. Ayan guys, sa mga maliligo dito, masarap na yung ligo ninyo kasi nilagyan siya ng bato sa taas. At semento nila yan. So pwede na kayong pumatong dyan. Hoy, pataga ba inyo na aha? Ay, na naman lagi ba semento? Unya, kay inyo man ang wala man kayo gitaas na. Unya, ang tubig lugar taman aning taas, di mabanlas gyapon. Taasan gina siya. Dapat tayo taasan kay maigo ma ano pa yun siya. Mabanlas pa ba? Ah, ayun no, kita pa yung ugat eh. Pakain na tayo ng pato, guys. Yay! Pag di daw nila natapos yan guys, si Ansing ang mag-aano sa kanila. Parang malalim na yun dyan banda kakakuha ng bato. Pwede nang tumalon-talon dito guys. Diba? Dapat level gina siya diri oh. Bisag dinhi lang ang level. Para di lang maigo ni siya oh, kay ang yuta pag tinamaan to wala nabanlas na. Wala mawala ang sense. Oh, kani ugat ba? Level lang gid ani oh.
Kung ihabog na to apil dire. Maglisod ang ambak.
Oo, di na level kaning level lang ani gud oh.
Dire pilot ro nang simi hagdan siya diha.
Oh, ihagdan nyo na lang.
Gamay ra gyapon bato. Dire na ta magbugam.
Dani bisag dani ra taman oh, dani ana iana paubos dayon para oo. Dito banda. Ito yung ano nila. O, di ba? Meron tayong maliit-liit na falls falls. <laughs> Ito naman ito. Tingnan mo yung niyog, oh. Paubos na yung niyog, oh. Next naman nila dyan, dito naman sila sa kabila. Hanggang doon. So, dito tayo sa taas. Ito yung bonfire. Dagan kay mga silhig. Kakain na tayo ng pato. Ayan na. Sobrang tahimik ng lugar ngayon. Ayan. Ay, dito nilalagay yung yucca plants. Ganda ng mga bulaklak. The flowers are very beautiful.
Hello. Hi. <laughs> Punta na tayo doon. Thank you so much for watching. Ang ganda ng ala, anong ganda ng langit oh. Oh, di ba? Picture picture pa sila dito. Pak oh. Picture picture pa sila diri oh. Ah.
Sige.
Ah, di ba?
Ah, kasirpan. Kasirpan.
Ako picture kay pangit na yung cellphone.
Kana imo, kana imo, kana Sila sa una, kami na sunod.
Pangit. Pak oh, di ba? Oh. One, two, eh ano diri napita atas mo diri. One, two, three. One, two, three. Harap. One, two, three. Ah, dagkuha kayo eh. Yo.
Dito ka mo te, dito ka mo.
Awas mo diya.
Eh,
One, one, two, three. Yung listahan sa taas. One, two. Harap dito. Abay man duwa. Kay lain ka tanaw na yung kanto. One, one, two, three. Oh, di ba? Oh, wait lang, tanaw na ako kung sada ba.